Magbisita ang lola. Nahabol naman ako ng mga kiwot na to. Mga kiwot namin bagong dala rito. Yan. Humaba na yung aking pipino. Lumago-lago na sayote sa kaulan. Ay, ito, bakit bumagsak ka sa hangin? Dito ka, tumaas ka. Yan. May hawak kasi ang lola, hindi anong maigi. Yan. May ilang punong nabuhay na pipino. Ampalaya ni Lolo. Yan na, naakyat na yung iba. Ano ba yan nasa likod ko, kiwot? Hinahabol ako. Pambihira mo itong mga kiwot na to. Hindi naman sila pinakikialaman eh. Naku po, ang isa kong ampalaya, bumagsak na sa lakas ng ulan. Oh. Yan na, nasira. Patawarin. Ito pala sinasabi ni Lolo. Ayan, andito na. Bumagsak na. Huwag kayong mangagat na kiwot kayo, hinahabol niyo ko. Ako. Naipit ang bunga. Ito, medyo malaki-laki na. Ayan. May mga malalaki na pero alanganin pa rin ulan. Nabagsak. Paano kaya itong ayusin? Ay, may malaking hindi nakabalot. Titirahin ito ng ano. Nangyari sa aking ampalaya. Buti hindi natumba ang mga okra ko. Ilang piraso. Wala naman kami paggugulayan ni Lolo pag nagtumbahan ito. Walang bunga, oh. Meron pa isa-isa. Yan. Saka na tayo maggala roon kung ano pang mga natumba. Kasi, oh, mahangin pa rin, oh. Tumila lang ng kaunti kaya si Lola ngayon nagpunta rito. Baka umulan na naman ng malakas. Bye-bye na, mga apo. Bisita lang si Lola.